Magmula noon ay hindi na muling tumingin pa si Benjie sa ibang babae. Ibinuhos na lamang niya ang kanyang buong panahon sa panggagamot.
Tay, salamat ho. Pero sa susunod ho, hindi niyo na ho kailangan pa magdala ng ganun. Pero kung may hilingin man ho ako sa inyo, dasal na lang ho para sa pamilya ko, ha.
Salamat.
Salamat ho. Ano po? Anong nangyari sa kanya?
Nagising na lang po ako na ganyan ng mister ko eh. Para siyang biglang nag-isip bata. Iyak siya ng iyak na parang sanggol.
Sige ho, ah, itayo ho natin.
Ay. Ginawa niyo.
Benjie, baka ninyo na ang sumapi dyan.
Ay, may tao. Ano nangyari sa kanya?
Tay, iyak nang iyak yung bata.
Ko alam, kuya eh.
Wala na. Baka kinakabag.
Ganun ba yun?
Mm-hmm. Ang sabi ng lolo, kapag kinakabag daw, kailangan padadapain mo. Op. Yan. Tapos padidighayan. Yan. Mm.
Ang galing mo, kuya. Napatahan mo yung anak ni Kuya Botong. Aba, parang anak mo na yan ah. Tulog na ba? Tulog na ba?
Oh.
Kuya!
Ano?
Kuya! Kuya, tiyanak yan eh!
Ah! Ah! Yeah! Melay! Bato mo!
Kuya!
Minsan, paano kung anak ko nga ang tiyanak?
Pinsan, may una nang sinapian ng tiyanak bago pa ipanganak ang anak mo. Kaya imposible ang sinasabi mo. Ayon dito, iba't ibang uri ang uri ng tiyanak. Merong mga rebeldeng anghel na hindi nakaakyat ng langit. Kaya dito sila nagre-rebelde. Tulad ng kapre, engkanto, duwende, at tiyanak. Meron din namang mga sanggol na namatay na bago pa sila isilang, o kaya naman ipinalaglag. Sila rin ang mga nagiging tiyanak.
Pero kung dati silang mga anghel, at saka mga walang muwang na sanggol, bakit gusto nilang manakit?
Dahil naiinggit sila. Tayong mga nabinyagan, may pag-asa tayong umakyat sa langit. Sila wala.
Kaya mapanganib ang tiyanak. Kailangan natin silang masugpo bago pa may mapahamak.
Oh! Anak! Anak!
Kapitan, ngayon kailangan natin magsama-sama. Kailangan natin tawagin lahat ng ating kabaryo. Maaari kasing isa sa kanila nakunan o kaya naman namatayan ng sanggol. Maaari din kasing sila yung gustong balikan o paghigantihan ng tiyanak.
Boy, tawagin mo na ang kasama natin at hahanapin natin ang tiyanak na yan.
Opo, Kapitan.
Maganda kayo.
Kapitan, nakita na po namin yung tiyanak doon sa kahuyan. Tara na po.
Ah, tara!
Sige! Andito lang kayo ninyo.
Sige! Hanapin niyo yung sulok! Makita niyo, patayin niyo yan! Diyan! Tingnan niyo yan! Hanapin niyo! Hanapin niyo!
Ayun! Ayun ang halimaw!
Patayin niyo yan!
Sandali! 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 Sandali nga! Tay! Oh! Tay! Oh, si Melay.
Melay, anak! Melay!
Melay!
Aling Ason, si Isay ho.
Walang hiya ka? Ang kapal naman ng mukha mong magpakita pa dito!
Tatanggapin ko lahat ng galit niya. Alam ko napakalaki ng kasalanan ko sa inyong dalawa ni Isay. Kailangan kong kausapin si Isay.
Gusto mong makausap si Isay? Sige, kausapin mo siya. Puntahan mo siya doon kung saan siya nakalibing sa sementeryo! Oo, Benjie! Patay na ang anak ko! Wala na si Isay!
Patay na ho si Isay. Pero paano ho nangyari yun? Ano ang kinamatay niya?
Mula nang iniwan mo siya, naging malungkutin na ang anak ko. Halika. Kain ka na, ha? Sige. Hmm. Kain ka na, ha? Kasi hindi naman pwede yung walang laman ng tiyan mo. Kain ka na. Eh, ayaw nga niyang kumain o lumabas ng bahay. Sobra siyang nahirapan nung iniwan mo siya. Minsan naabutan ko siya nagsusuka. Doon ko lang nalaman na nagbunga ang namagitan sa inyong dalawa. Tapos, tapos isang araw, umalis ako. Tapos nung umuwi ako ng bahay, napansin ko tahimik. Pagpasok ko, pasok. Ah! Ah! Isay! Anak! Isay! Anak! Bigti ang anak ko, Benjie. Hindi niya kinaya. Kaya ayon, nagpakamatay siya kasama ng anak ninyo sa sinapupunan niya. Naiintindihan mo? Kaya wala na si Isay! Wala na ang anak ko!
Pasensya na, Alison. Eh, hindi ko alam. Kung alam ko lang sana. Sana hindi na ako nagsakripisyo. Kung kamatayan lang din ni Isay ang magiging kapalit. Patawarin niyo ako. Mahal na mahal ko ang anak niyo. Kung alam ko lang sana. Kung alam ko lang sana nagkaroon kami ng anak, di sana. Sana naipaglaban ko siya. Sana buhay pa siya ngayon. Sana kasama ko pa yung anak ko.
Palagay ko, Insan, di ka pa rin iniiwan ng anak mo. Tingin ko talaga nandito pa rin siya eh.
Insan, Insan, anong ibig mong sabihin?
Di ba sabi mo, Insan, lahat ng hindi nasisilang na sanggol nagiging tiyanak? Insan, di kaya yung anak mo kay Isay, tiyanak na? Kaya sumasalakay siya sa atin. Kilala niya yung picture ni Isay. Kaya parang palipat-lipat lang siya. Pero ang totoong pakay nito, tingin ko ang totoong pakay nito, ikaw.
Ibig mo sabihin ako? Ako yung ama ng tiyanak?